So yan nga guys, yung baboy natin guys, so nagpakain ako ngayon. Yan. Nilagyan ko ng mosquito guys kasi maraming mosquito o lamok, maraming lamok. Yan. Yan. Ito na yung alaga natin guys. Oh. Diba? Masayang masaya silang kumain, oh. Yan. Yan. Tingnan nyo guys. Yan ang biik natin. Mag ano pa lang to guys, mag 11 days. Kasi kinuha ko yung noong 26 ng July. Ay, nung June. Ayan. Masaya sila, saya-saya nila magkain, oh. Kasi wala pa akong ano, pangbili na pang titi, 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 yung lalagyan ng tubig. Ayan, oh. Ito guys, mga 20 kilo, 15 kilos. At 20 to, ano, 20 to 10 kilos. Na. Ang lalakas nilang kumain, oh. Yan. So hanggang dito na lang guys. So bye bye.